Ito po yung pagkalagay ng waraq inap. Ayan. At ito naman po ay pagkain ng Turkish. Ito po yung pagkain nila. Kaso lang, nakakasakit sa baywang. Yan, ito po. Depende sa'yo kung anong gagawin mo at papaano mo po siya malagay. Kasi ito naman po ang sa akin. Ganito ang pagkalagay ko. Ayan.
Yan. Masarap po ito, masarap. Kaso lang, mahirap gawin. <laughs> Nakakasakit sa likod. <laughs> At maraming trabaho. Mag-slice ka pa ng mga kamatis, sibuyas bombay, bawang, at ihalo mo sa giniling na karne at bigas. Tapos, babalutin mo pa. Ayan. Kung sino pong taga Middle East dito, marunong na yan sila magluto ng ganito. Pero iwan ko, pag sa Pilipinas, pag gagawa ka ng ganito, hindi nila siguro kakainin, hindi nila pinapansin. Pero gulay naman to, di ba? Masarap naman to, ah. Napaka-espesyal to dito. Pati sa Turkish. Napaka-espesyal to na pagkain sa kanila. Ayan. Dati po akong gumagawa nito, hindi po ako talaga marunong. At lagi ko po siyang ginagawa-gawa na pinagusto ko talaga na matutunan ko. Alhamdulillah, marunong na ako. Pag bago lang, mahirap kasi siyempre bago mo ginawa, hindi ka pa master, di ba? Pag marunong ka na talaga gumawa, nako, yung napakadali lang. Wala ka nang ibang maisip kundi madali mo talagang gagawin pag marunong ka na. Ayan, ito na po yung ginagawa ko at nalagay ko na po sa lulutuin na kaldero. Ayan. Diba maganda tingnan? Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Masalam.
Titikman ko lang po isa-isa sa kanila to see. Titingnan ko ba kung tapos na ba, luto na ba, diba? Sarap na. Okay. Sa taas po, ilagay ko po yung bawang with dry mint. Napakaganda tingnan, di ba? Pag marunong ka magluto, makakain ka ng masarap. Pag hindi ka marunong magluto, hindi ka makakain ng masarap, di ba? Kailangan po ay marunong tayo magluto, di ba? Ayan na, nakaluto na po ako. Pagdating ng mga anak ko at si Mister, kakain na lang sila, diba? Ayan. Napakaganda tingnan, diba, mga kapatid? I-share ko lang po sa inyo.